Ang Bata sa Dilim. Sa isang lumang bahay sa dulo ng isang liblib na baryo, may isang alamat na hindi binibigkas ng malakas. Isang kwentong ikinukwento lamang sa mga bulong, isang kwentong totoo. Alas dose ng gabi. Tumitilaok ang mga tandang na parang may paparating na hindi dapat dumating. Sa loob ng bahay, si Marga, isang dalaga, ay abala sa kanyang cellphone, hindi pansin ang malamig na hangin na dumadaloy sa kanyang likuran. Hanggang sa blag, may bumagsak sa bubungan. Napabalikwas siya. Tumahimik ang buong paligid. Dahan-dahan siyang lumapit sa bintana, nanginginig ang mga kamay, sumilip sa labas. Wala. Pero sa pagsara niya ng bintana, sa salamin, may isang anino sa likod niya. Isang batang nakangiti, pero ang mukha'y baluktot, matay halos lumuluwa, at luhay dumadaloy ng dugo. Nahanap mo na ako. Nagpunit ang katahimikan ng isang nakakabinging kidlat. Sigaw si Marga. Napaatras siya pero wala na ang bata. Nanginginig siya, lumingon-lingon, hanggang sa may marinig siyang impit na iyak sa ilalim ng kanyang kama. Sumilip siya. Dalawang mata. Nakatingin sa kanya. Lumabas mula sa ilalim ng kama ang isang kamay, tuyo, nangingitim, at may mahahabang kuko. Pilit siyang hinihila. Napasigaw siya, pumalag, pilit kumawala. Ngunit nang akala niyang ligtas na siya, bumukas ang kanyang closet. Doon, isang bungkos ng patay na katawan. Nakatitig sa kanya ang maraming bulok na mukha, at sa gitna nila, ang batang umiiyak. Sumama ka sa amin. Blag! Pumukas ang pinto sa kwarto niya. Tumakbo siya, humahangos pababa sa hagdan, pero biglang, bizat! Nag-blackout. At sa kadiliman, may bumulong sa kanyang tainga. Hindi ka na makakatakas. Tap! May malamig na kamay na lumapat sa kanyang balikat. Napatigil si Marga, nanginginig. Dahan-dahan siyang lumingon. At doon niya nakita ang sarili niya mismo. Ngunit ang bersyon na ito ng sarili niya ay bulok, nangingitim ang balat, at ang ngiti, isang ngiting mula sa impyerno. Ako ang tunay, at ikaw, ikaw ang papalitan ko. Flash! Kumislap ang matalim na kidlat at sumabog ang takot sa kanyang puso. Itim, walang anuman, walang ingay, hanggang sa kinaumagahan, wala ng Marga, tanging cellphone na lang niya ang naiwan sa sahig. Bukas pa rin ang Facebook at sa screen may isang live stream, si Marga. Ngunit hindi siya, siya ang bagong Marga. Two, at ikaw na ang susunod. Hoy, huwag kang mag-skip. Follow mo na ang page.
Nangilabot ka ba? Naramdaman mo ba ang kilabot? Hindi ka ba natatakot na sa susunod ikaw naman ang makita sa salamin? Kung gusto mong malaman ang mas marami pang kwentong kakilakilabot, i-follow mo na ang page. Chismosang Patatas. Naglalaro dito ng mga nakakabaliw na horror games at kwentong mas nakakatakot pa sa bangungot mo. Like, share at follow para hindi ka ang susunod na mawala. See you sa stream kung aabot ka pa.